Hello, Madam KJ. Tawagan niyo na lang po ako sa pangalang Colleen, byuda at may isang anak. Foreigner po naging asawa ko at kasal kami. Mabait ang aking asawa at naging maayos ang aming pagsasama dito sa Australia. Na hindi ko naisip na darating ang point na ang aming maganda at masayang pagsasama ay mapapalitan ng lungkot nang atakihin siya ng sakit sa puso. Mabait ang aking in-laws, ni hindi ako nakaranas ng anumang hindi maganda sa pakikisama sa kanila. May sarili kaming bahay at hanap buhay na pinalalago. Pero nang mawala ang aking asawa, halos madurog ako at hindi ko alam paano magsisimula. Dahil narating namin kung ano kami ngayon dahil sa aming pagtutulungan. Paano na ako? Paano ang anak namin na sa murang edad 5 taon ay naranasan agad niya ang ganitong sitwasyon? Matagal din bago ako natauhan. Naisip ko na may anak ako na kailangan ng aking atensyon. Nag-move on ako. Inayos ko lahat at nagsimula ako ng ako lang. Mahirap kasi yung dating dalawa kayo, nagtutulungan, nagpapalitan ng mga idea para mas maging maayos ang negosyo. Ngayon, nag-iisa na lang ako. Tanging anak ko na lang ang aking inspirasyon para mapagtagumpayan ko ang bawat pagsubok na dumating sa akin. May pamilya ako sa Pilipinas. Hindi ako nakalimot sa kanila. Ang nanay ko, lagi ko napapadalhan para sa gastusin sa mga kapatid ko habang siya ay nagsasideline ng mga pagluluto dahil wala na rin kaming ama. 6 kami magkakapatid at lahat ng aking kapatid ay napagtapos ko na sa pag-aaral ng kolehiyo. Kaya naisipan kong umuwi muna kami ng anak ko sa Pilipinas para magbakasyon at makasama ang pamilya ko. Masaya ako na nakasama ko sila, ngunit ang nanay ko pala ay hindi man lang naisasabi sa akin na mga nangyayari sa pagitan ng aking mga kapatid. Todo trabaho ang aking nanay, habang ang aking mga kapatid pala ay tagagastos ng pera na padala ko at ang kinikita niya. Kahit graduate sila ng kolehiyo ay lagi sila natatanggal sa trabaho. Dahil sa katamaran, naging mali din ang pagpapalaki ng nanay dahil binigay lahat sa kanila mga gusto na akala ko ay okay lahat kasi pag nagkakausap kami sa social media ay okay naman lahat ng mga pag-uusap at kumustahan. Dahil sa nalaman ko, nagalit ako sa aking mga kapatid. Nasabi ko na dapat sila naman ang tumulong kay nanay at hindi pa nahingi lang ng pera. Doon nagalit ang mga kapatid ko at sinabing wala daw akong kwentang kapatid na kesyo mayaman daw ako pero wala akong pakialam sa kanila.
Nagalit ako na halos sumabog luha ko at sinabi ko na, ako pa ba ang walang pakialam at walang kwentang kapatid? Dahil hindi sila makakatapos kung wala ako na tumulong sa kanila. Awang-awa ako kay nanay kasi sa harapan niya nakikita niya ang mga anak niya na nag-aaway-away. Bilang nanay na rin ako, ay ramdam ko ang sakit sa ganong sitwasyon. Kaya nagdesisyon ako na aalis kami ng Pilipinas at isasama ko na ang aking ina at sa akin na siya titira. Oras na para lumayo ang nanay ko sa mga kapatid ko na ginawa lang nilang kuhaan ng pera. Masakit para sa akin na hayaan ang mga kapatid ko. Pero sa ginawa nila sa nanay ko na minsan nasasaktan nila ay hindi ko yun kayang palampasin. Oras na para matuto sila sa kanilang sarili. Dahil habang may inaasahan sila ay hindi sila magsusumikap at lalo lang tatamarin. Habang nag-aayos ako ng papeles ng nanay, ay nakitaan ko din siya ng lungkot dahil ayaw niyang iwan ang kanyang mga anak. At nakikita ko rin na may karamdaman siya, kaya sinabi ko sa kanya na ipapakalahatang check-up ko siya. Nadurog ang puso ko nang malaman ko na may stage 2 ovarian cancer ang aking nanay, na hindi man lang nakapagsabi sa amin ng mga nararamdaman niya. Kaya mas minadali ko ang aming pag-alis para doon ko siya ipagamot sa Australia. Dahil magsisimula na rin pumasok ang aking anak sa susunod na linggo. Matatagalan pa pag dito sa Pilipinas ko siya ipagamot at ayokong iwan ang aking ina sa mga kapatid ko. Ako na ang mag-aalaga sa kanya. Ang mga kapatid ko ay di pa rin nagbabago. Uuwi pa rin sa gusto nilang oras at mga walang balak maghanap ng trabaho. Kaya kinausap ko silang lahat at doon ko sinabi ang kalagayan ng nanay. At lahat sila ay natahimik at nag-iiyakan. Pero di nalapit sa nanay namin. Nagsabi na rin ako na aalis na kami sa susunod na araw at sa Manila na kami mag-stay para mas malapit na kami sa airport. Ang lima kong kapatid ay iniwanan ko ng tig 20,000 pesos para kako may magastos sila sa paghahanap ng trabaho at bahala sila kung sundin nila ako or hindi. Sabi ko nasa tamang edad na silang lahat. Ayusin nila ang kani-kanilang buhay para kung magkaroon man sila ng sarili nilang pamilya ay hindi sila mahihirapan. Niyakap ko lahat ng aking mga kapatid at nagpaalam. Doon sila nagsambit ng sorry. Aayusin nila ang kanilang buhay at alagaan ko daw ang nanay na hindi nila nagawa noon. Ang nanay ay sobrang iyak ng iyak at niyakap ang kanyang mga anak. Sinabing, mahal ko kayong lahat. Alam ko na mabuti kayo mga anak. Nabarkada lang kayo at alam ko na magbabago nyo rin yan. Para sa inyong sarili at bubuuin inyong pamilya.
Nagsorry ang aking mga kapatid sa aking nanay at nagyakap ng mahigpit. At nagsabi na, "Nay, magpagaling po kayo. Babawi po kami sa inyo. Maraming salamat po sa lahat. Magbabago po kami." Nang oras na yon ay nagpaalam na rin kami na aalis na kami ng nanay at mag stay sa Maynila. Kahit nga sa salitang mga narinig ko sa mga kapatid ko, parang nabunutan ako ng tinik sa lalamunan. At ipagdadasal ko na sana talaga magbago na sila. Isang linggo na kami ng nanay sa Australia at doon na nag-start ang gamutan ng nanay. Hindi madali sa umpisa, nanghihina ang nanay at nahihirapan sa mga proseso na ginagawang paggagamot. Pero lumaban ang nanay hanggang naging cancer-free siya. Sobra ako nagpapasalamat sa Diyos kasi hindi kami pinababayaan sa anumang pagsubok na dumating sa amin. Kaya ang nanay ang nakatulong ko sa aking anak at sa pagnenegosyo. Naging maayos ang takbo ng aking negosyo at ang nanay ay nag-request sa akin na mag-open siya ng maliit na kainan upang magawa pa rin niya ang gusto niya sa pagluluto. Hanggang sa nakilala ang restaurant ng nanay ko ng mga Pilipino na nasa Australia at kahit mga Australiano ay nagustuhan ang mga putahe ng nanay. Kaya napalaki at nagkaroon ng iba't ibang branch sa ibang pang lugar. Ilang mga Pilipino ang nabigyan namin ng trabaho dahil sa aming negosyo. Sa Pilipinas naman, ang tatlo kong kapatid ay may mga asawa at anak na. Naging maayos ang buhay at may sariling negosyo ang pamilya nila. Habang ang dalawa ko namang bunsong kapatid ay nagsanib puwersa at gumawa ng branch sa Pilipinas, same ng mga niluluto ng nanay. Binigay kasi ng nanay ang lahat ng recipe at yun ang pinag-aralan nila. Nakilala din ang restaurant ng aking dalawang kapatid sa aming probinsya at mag-o-open na rin sila ng branch sa Manila. Nakikita ko sa nanay ko ang saya at walang pangamba dahil mga gusto niya sa anak niya na maging successful sa buhay ay natupad na. Habang ako naman ay may anak na gagraduate na sa pagiging doktor. Ang sarap sa pakiramdam na kahit wala na ang aking asawa ay alam ko na lagi pa rin niya ako ginagabayan at hindi sumagi sa isip ko na mag-asawa ulit. Sa buhay natin hindi lahat sarap ang meron at hindi rin naman puro hirap. Kailangan mo lang tatagan sa lahat ng pagkakataon. Huwag na huwag susuko kahit nasa point ka na ng pakiramdam mo, hindi mo na kaya. Lagi ka mananalig kay Lord at humingi ng paggabay. Sigurado lahat ng plano mo ay matutupad pag yun ang nararapat. Kasi dumarating din ang point na yung mga plano mo hindi natutupad dahil hindi yun makakabuti sa'yo. Kaya inaalis yun ni Lord.
Sa ngayon, masasabi ko na lahat tayo may kanya-kanyang nakalaan. Basta lagi lang tayo magpatuloy sa pagsusumikap. Darating ang tamang oras para sa kaginhawahan ng bawat isa. Hanggang dito na lang po, Madam KJ, at sana marami po mabigyan ng inspirasyon ng aking kwento. Ingat po kayo lagi and God bless you. Napakinggan po natin ang kwento ni Colleen. Sino po ang nakaka-relate sa kanya? Comment niyo po ang inyong mga gustong sabihin. Thank you for watching. Please follow our page and subscribe to our YouTube channel, Kikay Journey TV.